80 hanggang 100,000 piso. Ganito raw kalaki ang binayarang training fee ng hindi na pinangalan ng mga individual sa isang language training center sa Barangay Quezon Hill, Baguio City. Ang pangakong kapalit, direktang trabaho sa Japan. Pero ang pangarap na magandang buhay sa ibayong dagat, tila napakot, hindi na matutupad. Sakali kasing makaalis, wala pala di umanong naghihintay na magandang trabaho para sa mga ito. Dahil sa report ng ilang mga individual sa Department of Migrant Workers o DMW mula pa 2023, 5 buwan nilang minanmanan ang Language Training Center. Dito na nga nakumpirma na sangkot ito sa illegal recruitment.
At napatunayan natin na itong Japanese Language Training Center na ito, bagamat may mayor's permit, bagamat may TESDA accreditation, wala po itong lisensya galing sa Department of Migrant Workers para mag-recruit, mag-hire at mag-deploy ng mga workers natin patungo ng Japan.
Malaki rin umano ang posibilidad na konektado ang establishmento sa isang recruitment agency sa Metro Manila.
Bawal po yon. Hindi natin na pinapayagan na mag-refer ang isang language training center sa isang lisensyadong ahensya para mag-deploy.
Kaninang umaga, sa bisa ng Closure Order Number 12 Series of 2024 ng DMW, formal nang isinara ang Language Training Center. Ipinag-utos na rin ni Mayor Benjamin Magalong sa Business Licensing Office na kansilahin ang business permit nito.
Sa kung sino man yung naging biktima at kung sino man po yung mga nangangailangan ng tulong regarding this language training center. At kung meron pa daw iba na ganito rin yung klase ng operasyon, the city government would take the lead mismo. Sila mismo daw yung magpapasara at sila mismo yung mangunguna.
Ito na ang ika-12 establishmentong ipinasara ng DMW sa buong Pilipinas dahil sa illegal recruitment. Ang mga ito inilagay sa listahan ng mga derogatory record upang hindi na makapambiktima. Posible namang sampahan ng kasong paglabag sa Republic Act No. 8042 o ang Migrant Workers and Overseas Filipinos Act of 1995 ang naturang establishmento. May babala naman ang DMW.
Pupuntahan po namin kayo, sasampahan namin kayo ng kaso at isasarado po namin ang inyong negosyo.
Hindi po maganda yan. This is not about publicity. Ginagawa niyo ng work niyo, di ba? Hindi ito about publicity.
Sinubukan naman ng news team na kunan ng pahayag ang pamunuan ng naturang Language Training Center, pero tumanggi silang magbigay ng pahayag. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.